Hello guys, magluluto ako ngayon ng ginisang sitaw. Lalagay natin siya ng pork. Ayan. Ayan ang ating pork. Nakasalang na yung aking panggisa. Ayan. Sibuyas, kamatis, saka bawang. Ayan guys, kukubiran muna natin ng isang kawali. Kailangan kasi lutuin mo maigi yung ating pork. Ayan siya guys. Cover muna tayo guys. Ayan guys, mapula na siya oh. Ayan, luto na yung ating pork. Susunod naman natin yung sitaw. Ayan. Pumuputok yung ating baboy. Yung ating pork, pumuputok. Ayan. Lagay na natin guys yung toyo. Tansyahin lang natin. Ayan. Tapos, konting suka.
Lalagyan din natin siya dito, guys. So, pampalasa. Ayan. Konti lang. Hirap talaga, guys, nang hawak ko yung camera ko, oh. Pasensya na, mga guys. Cover muna natin. Ngayon, guys, lalagyan ko siya ng cube. Ang cube ko, dinurog ko kasi ang tigas. Galing kasi ng ref. Ayan. Alam niyo ka, guys, ang tagal ko nawala sa YouTube, no? Sana panoorin niyo pa ako lagi, ah. Kasi nawili kasi ako sa TikTok, kaya, ayan. TikTok pa more. Thank you guys for watching. Mukha na siyang masarap, ano, guys. Ayan. Malapit na siya maluto. Parang adobong sitaw na rin to, guys. Diba? Mukhang masarap. Isang ano pa po, isang takip pa. Ayan na, guys. Luto na yung aking adobo yatang sitaw to. Ginisang sitaw. Guys, thank you for watching again. Thank you very much sa walang sawa kapapanood ng aking munting vlog. Thank you. I love you so much, mga guys.